Ooh, it's always in my head, can never get enough. That summer feeling left. Ooh, me and my friends dance until we drop, and the good times don't stop. The good times don't stop. Ooh, the good times don't stop. Ooh, it's always in my head, dance until we drop, and the good times don't stop.
Magandang umaga mula dito sa Lambingan Hills, Tanay, Rizal. Naging maganda naman ang ating pagtulog kagabi.
Sa ingay ng lungsod, ako'y tumakas.
Kaya ngayong umaga, nagising tayo ng maaga para tingnan kung anong meron dito sa campsite na to.
Sa likod ng bundok, tahimik at wagas. Sa ilalim ng bituin, ako'y humihinga. Kalayaan ko'y muling nadarama. Dito sa gubat, ako'y totoo. Sa ilalim ng bituin, ako'y buo. Wala nang luha, wala nang kaba.
Morning! Ayusin lang namin. At ay,
Pinili ko lang maging masaya.
ang galing.
Wala nang kailangan patunayan pa.
Meron ditong ano, um, ah, parang, ah, dami isda.
Sariling kaligayahan aking nadarama.
Galing. Isda dito. Tara natin dito. Ay, mga tilapia, oh. May isda dito. Ang laki ng tilapia.
Dahon ng kumakanta, hangin ng musika.
Ang ganda dito.
Tapak sa lupa ay bagong pag-asa.
Morning.
Duyan sa pagitan ng dalawang puno.
Tulog pa, morning.
Dito mahanap ang payapang puso.
Tulog pa. <laughs> Tulog pa siya. Walang tayo dun sa taas.
Dito sa gubat, ako'y totoo.
Tindahan. Makikicharge tayo.
Sa ilalim ng bituin, ako'y buo. Wala nang luha, Wala nang kaba,
Natin dito. Ma'am, pwede magtanong, saan pwede mag-charge ng...
Pwede po dito.
Pwede dyan.
Masaya, wala nang kailangan patunayan pa.
Ayun nga, charge tayo.
Sariling kaligayahan, aking nadarama. Lulubog ang araw, kakapit ang
Tanong muna natin kung gusto niyo ng bangus silog. May bangus silog dito. Papaluto tayo. Breakfast natin. Baby, may bangus silog dito. Diyan. Gusto mo ba? Ang breakfast.
Tagal
Kung ulit siguro, ano. Hmm?
Sa ilalim ng bituin ako'y buo. Wala nang
Good morning. Um, magpe-prepare lang tayo ng kape. Hindi ko alam kung makakapag-init kami ng kape dito. Kasi wala tayong pantakip. Problema <laughs> yan. Wala tayong pantakip dito. Wala. Medyo malakas yung hangin. Kaya, tignan na lang natin kung paano si, ano natin, diskarte natin dito. Right? Hindi tayo makapag-init ng kape. Problema nga dito yung ano, nag-init tayo ng kape.
Ha?
<laughs> Nag-init ng tubig.
Eh, saan? Asan yung baka niya? Ito.
Yung hangin kasi pag ganun.
Hindi, hanapan natin ng ano.
Doon na lang kaya tayo no, sa baba.
Oo, oh, dyan tayo.
Diskarte tayo kung paano tayo makapag-init ng tu tubig.
Pwede ba?
Ay, chicken dun, no? Chicken! Diskarte tayo dito. Siguro tayo maglagay ng ano.
Marami lang tubig.
Diskarte tayo. Okay, nakapag-diskarte na tayo. Ito yung initan natin. Diskarte. Hangin pa rin siya.
Hindi ko mo kami.
Ha? Paano nga yung parang
Hmm.
Nasaan? Nasa. Ano, boy? <laughs> Mainit ka na, boy?
Ang ulan na.
Parang may nagbabadyang ulan. Ayun, oh. <laughs> Nangangamba kami, baka biglang umulan. Masarap pagka may mainit tayong hinihigop na uh, kape pag sa umaga. Usually naman di talaga ako mahilig sa kape. Sa mga ganitong uh, klima lang talaga ako na nawili na uminom ng kape. Lalo na pag sa umaga dahil nga malamig. Kape talaga the best dyan. Ito yung location namin, medyo maluwag tsaka uh, napakaaliwalas lang ng paligid. Uh, first time namin na pumunta dito sa lugar, sa area na to. So, bali ang narecommend lang din to ng trabaho ni Missus At kaya kami napunta dito.
Na yung toll gate. Hindi ko kasi nakakit yung iba. Hindi pa napupunta na.
Hanggang saan ka ba umakyat kanina?
Ha? Hanggang dun lang sa may kulay blue.
Ang umakyat hanggang sa tuktok.
Hindi pa ako nakarating hanggang tuktok ng puso. <chuckles>
Ay, hinanap ko yung puso kagabi, di ko makita.
Ay, doon. Sa taas.
<laughs> Gabi kasi. Ayun na, umiinit na. May mainit na tayo na tubig. Ang gagawin na lang natin ngayon ay titimpla ng kape. Titimpla tayo ng kape. Oops. <clears throat> Okay. Dito ka.
Sa dulo.
Tatawag dito tayo. Bangsilog tsaka na.
Wala lang yun.
Mabilis lang naman siguro. Hindi naman tayo ng kape. Kape, kape. Luyas. Luyas stem. Luyas stem ba naman? So yun, pupuntahan na natin yung pinaluto natin na almusal.
Okay. Kain tayo. Kain tayo dun sa Bossing! Nandito na yung order mo. Sige na tayo. So yun, kakain na kami ng almusal muna dito. So ito yung view pagka umaga dito sa Lambingan Hills, no? Sa Lambingan Hills kami. Ganda ng view. Kita yung kalsada ng Marilaque. At yan. Sa pwesto namin, uh, maganda. Maganda naman, okay naman. Kasi nga, overlooking naman, nakikita yung kalsada ng Marilaque. Yan, nakikita nyo dyan sa may pating yan. Andyan yung kalsada ng Marilaque. Tapos, marami pwede pagpwestuhan dito. Pwede ka rin doon sa may likod. Sa, sa likod naman yun, yung view. Tapos may duyan dito. <laughs> Tapos ang kagandahan dito, mga idol, uh, yung C R nila dito, malinis. Kaya, yan. Ang ganda ng pwesto dito. At saka pwede mag-bonfire pala dito, bebe. Ayun, oh. Makikita nyo to. Pwede ka mag, pwede yata mag-bonfire dito. Siyempre may bayad yun. Ayun nga, pwede mag-bonfire dito. Request nyo na lang. Request nyo na lang kung gusto nyo mag-bonfire pag magka-camping kayo dito, magkakaibigan, magkakatropa. Kaya, so far, maganda yung spot. Wala akong masabi. May maganda siguro dito mag-camping pag weekdays. As in, konti lang yung tao. Pag weekend kasi puno. Puno dito pagkagabi. Pero sa experience namin ngayon, hindi naman gaanong puno. Kasi may mga part pa dun sa taas na may mga bakante pa na pwedeng tayuan ng tent. Um, siguro pag may mga holiday siguro dito, maraming tao. Maraming tao siguro. So yun lang. Yun lang yung update.
Update ko dito sa pinag-stayan namin. Kagabi pa kami nandito. Medyo naligaw pa nga kami nung papunta kami dito sa location kasi <clears throat> di namin tinignan yung <laughs> Google Map eh. Lumampas pa kami dun sa pinakababa. Napaka ano, makikita nyo dun sa video. Papakita ko ulit sa inyo na grabe yung pinagdaanan namin. Gabing-gabi nagtitrail kami dun sa baba. <laughs> Napakalupit. Napakatindi ng pinagdaanan <laughs> namin kagabi. So yun lang. Uh, maya-maya siguro magre-ready na kami. Ayusin na namin yung tent namin doon. Doon kami nakapwesto. Tapos, meron silang ano doon, yung parang fish pond na pwede ka mamingwit ata ng mga tilapia doon o something. Kasi may nakikita ako may namimingwit. So pwede ka. Ayun, ang lakas ng hangin dito. Lilipad na yung ano namin doon, no, tent. <laughs> Umaangat yung panungkod namin. Kamusta ka naman dyan?
Relax.
Ha?
Hindi silang duyan. <laughs>
<laughs> Ngayon kung tatanungin nyo ako kung malamig, yes. So far, malamig naman dito sa gabi. Mahangin siya. Saka yung lamig niya, as in, malamig. Malamig siya. <laughs> Presko yung hangin, konti lang yung nandito. Baga, gusto mong mag-relax at panandalian na escape mo na dun sa city. Try nyo i-consider dito sa Lambingan Hills. Dito lang yan sa Tanay. Malapit lang, few hours lang pag nag pag biniyahe nyo. Uh, medyo challenging nga lang yung kalsada kasi may part doon na malalim, pababa talaga. So magpauwi kayo, paahon. So mahaba yon. Pero so far, yun lang naman yung paghahandaan nyo ng todo sa yung pagpaakyat dito. Marami naman nakasasakyan din dito na pumupunta. May mga sedan nga eh. Pag, kung nakasidan ka, may nakikita kaming mga ilang, ilang sedan doon. May nakita ako doon. Nakakaakyat, nakakapasok dito. So yun lang. Mamaya papasyalan pa namin yung buong yung, ano, area kasi di pa kami namasyal doon. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito sa Digo. Ano? Lambingan. Lambingan Hills. Maganda dito. Alright. Okay. Kahit pa paano nakapagpa-relax naman. Nakapag-relax kami. <laughs> Ayan. Marami pa tayong adventure na pwedeng puntahan. Marami pa tayong adventure na gagawin. Mga location, na campsite. Mga susunod na mga araw, di pa namin alam kung kailan yon. Pero, um, sigurado kaming may papakita kaming mga bago. Hindi lang sa, sa amin. Siguro sa mga hindi pa nakapunta dito sa lugar na to. Kung bago sa inyo to. At least kahit paano, magkaroon kayo ng idea kung anong meron dito sa lugar na to. Alright.
Mahirap daw hagilapin dahil laging bumabiyahe. Ang hirap daw tukuyin kung saan nakarating. Nabansagan akong suplado dahil tahimik akong tao. Ang di nyo lang alam, ako'y nahihiya lang. Bakit ko daw iniwan ang buhay sa syudad? Simpleng buhay ang pinili kaysa sa buhay na payak. Maraming pera at kaibigan, lahat ng bagay na kukuha. Pero pagsapit ng gabi, ako ay tulala. Ang buhay ay, ay sapat pero hindi naman tapat. Di bale ng kukonti basta solido at tapat. Isang kadahilanan ba't pinili ko ang ganito?
Yeah. Yun na.
Payapang kapaligiran, payapang ang kaisipan. Kalikasan ang takbuhan sa maingay na mundo. Ikaw ang laging pipiliin, di na kailangan pilitin. Kahit na mapalayo, ikaw ang laging hahanapin. Ilog, dagat at bundok ang pipiliin.
Kita mo yung Laguna Lake. Hindi ko lang sure kung kita dito sa ating video, pero kitang-kita yung Laguna Lake dito sa amin. Tignan nyo mga idol. Pero kung kita ang Laguna Lake. Andyan yung Laguna Lake to. So, yun lang. Alright.
Basta picture.
Wala na picture.
<laughs> Doon na, ano,
Ako, ikaw at tayo lang iikot ang mundo. Tanging sipag at dayang laging ikot ng buhay.
Talagang sulit yung pagpunta mo dito.
Ang inspirasyon ko, kayo at mahal sa buhay.
Alright, baba muna kami kasi may nakita kami doon. Patungan naman. Kung ganito kaganda yung pupunta mong lugar, mag-e-enjoy ka talaga. Tignan nyo naman nasa likod namin, no. Kita yung bundok. Diba? Nakaka-relax. Maganda dito mamasyal at mag-overnight. Kung gusto nyo mag-camping, dito. Ay no, ganda naman yan. Tara. Tayo, akit tayo dito. Oh, una ka. Kita nyo yan. <sighs> Insta na lang tayo dito sa tuktok.
Ayan, ito lang yung view. Kung ano yung nakikita nyo dun sa taas, ito lang yung makikita nyo dito. Ayan. Handaan lang dito, kita yung kabundukan. Nakita yung kabundukan sa likod, napakaganda mga idol. Kaya sulit yung pagpunta namin dito. Kahit na naligaw kami nung pagpunta namin, okay lang. Whew. So yun lang. So that's it. Dito ko na siguro tatapusin yung ating vlog for today's video, for today's video. <laughs> So, papaalam muna, papaalam na kami. Hanggang sa susunod na adventure namin, magkasama. Oh, marami pa tayong, marami pa kaming adventure na inyong aabangan. Mga campsite na first time namin pupuntahan. At alam ko sa iba napuntahan na, pero sa amin, pwede pa rin namin puntahan yun. Yung mga first time na pupuntahan namin na campsite. So ano, hanggang dito na lang. Ito yung adventure namin. Bye-bye!